Magandang araw. Lusong Visayas, Mindanao. Mga kababayan, Pilipino sa Pilipinas. Alam mo ngayon, eh, marami mga nauso ngayon na kanya-kanya. Mga pinipili na mga politiko. Eh, ako naman po sa pulsa simula ay eh, ang gusto ko at minamahal ko na pinipili itong nakikita ko yung magandang pamumuno ng ating presidente na si PBBM Bongbong Marcos. Ito ang aking minamahal na pangulo. Para sa akin, halos sa mga pananalita ng ating pangulo ay marami na akong narinig na pangulo pamula kay nung mawala si Ferdinand Marcos Sr. At ang pumalit ay si Corey Aquino. Pagkatapos ay si Fidel P. Ramos, si Erap si Gloria Makapagal. Pagkatapos ay sinundan na yan si Pinoy. Pagkatapos ay si Duterte, si presidente, dating Presidente si Digong. At ito nga ang huli, ito si BBBM o Borbong Marcos. Alam nyo sa lahat ng naging Pangulo, na lahat sila ay napapakinggan ko kung paano sila magsalita. Ito kay Mula, doon ang mawala ngayon kay Cory, lahat na. Ay dito lamang po kay Bongbong Marcos. Ako sa mga panalita niya para bagang tumatago sa aking puso, sa aking utak. At ako po ba'y nagkakaroon ng kasiyahan na hindi ko na kakaibang kasiyahan na nararamdaman. Para bagang ang kanyang mga panalita para sa akin ay nagkakaroon pagka ng bagong liwanag o isang panimula o isang mayahin tulad po sa isang bukang liwayway ang panalita po ng ating minamahal na Pangulo si PBBM Bongbong Marcos ako po ay lubos na humahanga sa ating pong pangulo sa kanya pong pagmamahal sa ating inang bayan na Pilipinas Napakapalad po nating mga Pilipino nagkaroon tayo ng pangulo na ganito na ginagawa ang lahat bagamat uh, sa nakikita natin na uh, marami pa rin ang mga nagsasalita sa kanya ng mga pagkontra, mga paninira, pero ako'y nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos na may lalang ng lahat at nawa ay siya ay patnubayan ng ating pong Diyos na lumikha na maging matibay ang katawan, maging malusog maging maliwanag lalo ang isipan at punuin ng Diyos ang kanyang puso at ang kanyang pamilya at ang kanyang mga galamay ng pagmamahal sa ating bayan at na dinadalangin ko na sana yung pong mga kumakalaban sa kanya, mga nagsasalita sa kanya ng hindi maganda, ay na Pilipino rin ay nawa po ay tayo pong lahat ay magkaisa na sapagkat tayo po ay Pilipino. Sino baga ang mag-aangat sa ating bansa kundi tayo rin mga Pilipino. Kaya hinihiling ko po sa sambayan ng Pilipino ay tayo po ay magkaisa. Huwag na po tayong mag uh, ano, magsiraan. Kundi ang ang ating pong ano iangat ang ating bansa. Ayun at alisin na po natin yung pagsisiraan sa isa't isa. At saka po yung ugali natin na pagiging alimango, yung po bang kapag ka nakikita natin ang ating kapwa na umaangat ay ang gusto po natin ay ating hatakin pababa. Ayun po ay alisin na po natin ang Pilipinas po ay para sa Pilipino at ang tagumpay ng bawat isa ay tagumpay po ng lahat kaya po tayong mga Pilipino tayo po ay magkaisa tulungan po natin ang ating pong pangulo ang pangulo po natin ay siya na pong naka, nakaupo at eh, ay pong taon at sa ano ay, matatapos na yung pong kanyang termino ay huwag na po tayong magkasiraan sa isa't isa, isa, isa. magkos po tayo ay magmahalan magkaisa po tayong lahat at ating pong tulungan ng ating Pangulo huwag na po tayong magbigay ng ano pang mga masasamang uh, komento kaya yun lang po ay masasabi sa ating lahat ay panoorin po natin ang mga panelita po ng ating Pangulo. So, ay inaprubahan natin ang 194 na high impact infrastructure projects na nagkakahalagang pumikit kumulang 9 trillion pesos. Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayo magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating sa pamamagitan ng mga higit ng kinakailangang moderno at tekilidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa 194 projects na nasa listahan ng NEDA, 123 projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman, ay nasimulan na nung patapos ng termino ni PRRD. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakarang administrasyon? Meron tayong kumisa na ugali dito sa Pilipinas at si Panglong Dulugan din na kapag nagbago ang administrasyon, ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil yung sinasabi walang magandang nangyari ay hindi naman tama yun kung maganda naman ang proyekto pag di natin itutuloy hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang ay eh dapat talagang ituloy ang infrastruktura ay kaunan kasama nito ay masusing pag-aaral. Sa ganitong paraan, walang masasayan na pondo dahil ang bawat proyekto ay mapapakinabangan ng mamamayan. Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power, at saka energy. Isa-isahin natin ang mga beneficyo ng mga infrastructure projects na ito. Siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating mga kagawa. Sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit 1.4 million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang 1.4 million na pamilya sa mesa. Kaya ang pagpa-aproba ng 994 projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may daladala -dala rin milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trafiko ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit tatlong bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa traffic. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating ikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating traffic. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm to market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukit. Pag-apat, mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi namin pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastruktur. Isipin natin lagi ang climate change. Mayroon tayo mga flood management project na nailatan. Dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamhang ay bahana ka tayo mga spillways na hindi natapos noon, pero nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakarang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pagulan, kataka-taka naman, meron din kakulangan sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangat natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa natin puro islam. Ito magiging tulay na magbubuklut sa atin sa bayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy hindi lang pang local kundi sa global market din. Ang upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon din marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang 100% electrification ng buong Pilipinas. ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakataktanggawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investor sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa antakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers, at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilong-bilong kita para sa bansa. Karamihan po sa mga proyektong ito ay maari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o PPP. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit na pakikipag ugnayan sa iba't ibang bansa. Kung kaya't kasama ng NEDA, minabuti rin natin i-adjust ang mga guidelines ng ating joint venture para naman mas maging kaakit-akit pang investment dito sa Pilipinas para sa mga negtnegosyo sa ating bansa. Ang imprastraktura ay iko Daladala ay mga benepisyo magpapaganda Di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ipagbubuklod ang sambayanan, physical man o digital, gagawa ng paraan. Ang matibay, moderno at de kalidad na infrastruktura ay daang tungo sa isang bagong Pilipinas. Yeah, mga kabayan, natin ang vlog ng ating pangulo si PBBM Bongbong Marcos ayan naman e, siya yung aking pinakamamahal na pangulo ng Pilipinas kaya supportahan po natin ang ating pangulo sa maganda po niyang layunin marami pong salamat at sana po ay e, tayo po ay e mag subscribe sa ating pong video marami pong salamat hanggang sa muli